Sa buong mundo, pati na ang Pilipinas, may paniniwala ng paglalakad sa apoy ay isang paranormal o di kaya supernatural na kakayahan. Ito ba'y pambihirang kakayahan ng ilan? O may paliwanag ba dito ang siyensya at maaaring matutunan? Ako po si Paolo Bediones at ito ang naglalagablab na edisyon ng Demolition Job. Sagradong ritual daw ang paglalakad sa apoy noong unang panahon. Ginagawa ito bilang pasasalamat o paghingi ng kagalingan sa karamdaman. Ang paglalakad sa apoy ay nagsimula noong twelve hundred B C sa bansang India nang magpaligsa ng dalawang Brahmin priest na maglakad sa ibabaw ng baga. Ginamit din itong hamon para sa mga Romano na kung sino man ang makapaglalakad sa apoy nang hindi nasusugatan, di na magbabayad ng buwis. Isang angkan sa Alfonso, Cavite ang sinasabing natitirang tagapagmana ng abilidad na makapaglakad at makasayaw sa apoy dito sa Pilipinas.
Naging tradisyon dito sa amin na sang-ayon sa aking mga lolo, ito itinuklasan nila. Isang parte ng pagsubok ito na noon nga eh ako'y natakot dahil apoy yan, ano. Pero nung maibigay sa akin ng nanay ko ang mga dapat sabihin, parang hindi na ako natatakot. Alam kong may nasubaybay sa akin.
Hawak ang agimat, nakikipag-usap daw muna ang pinakamatanda sa pamilya na si Lolo Florito sa may kapal upang humiling ng gabay. Sanghiyang ang tawag sa seremonyang ito bago ang aktual na ritual ng paglalakad sa apoy.
Alam mo, mga medalyon na yan, yung mga sinasabi mo, mga pakiusap mo, doon mo malalaman kung ikaw eh pinapayagan, pinahintulutan. Ang pagsagot ng medalyon sa mga katulad natin, yung kanyang pag-uga, kung isang halimbawang hawak mo ganyan, tumigilaan, walang, walang kapahintulutan.
Nasa apat na talampakan na nakalatag na baga na sinasayawan ng magsasanghiyang.
Itong kaalamang ito ay hindi naman basta-basta nakukuha, hindi basta na naaabot, hindi basta nahihingi. Dahil sa aming mga tinanggap na katungkulan bilang isang manggagamot, ay may, may ano yan, para may kinukoronahan din yan.
Matapos ang makapigil hiningang paglalakad sa apoy, wala ni galos, paso o sugat na natamo ang sinuman sa kanila. Himala nga kaya ito o matagal ng paniwala na kayang ipaliwanag ng lohika at siyensya?
Hindi ko kayang maglakad sa apoy. Kung maglalakad ako sa apoy, malilitsyon ako.
Kaya ko lumikha ng apoy, pero maglakad sa apoy,
Kaya ko hawakan ng apoy, pero maglakad? Hindi.
Maglalakad sa apoy? Hindi ko kaya yun. Kakain na lang ako ng apoy.
Isang firewalking boot camp ang inorganisa ng demolition team para subukan patunayan na ang paglalakad sa apoy ay kayang gawin ng sinuman. Para sa ating eksperimento ngayong gabi, makakasama natin ang motivational speaker at certified firewalk instructor na si John Calub. John, good evening.
Hi, Paolo. It's nice to see you.
Okay, John, so ano bang firewalking na ito?
Oh, actually, ito yung uh, sinasabi natin test of faith para sa mga tinuturo namin sa seminars namin kung saan eh, talaga masusubukan kung kaya mong i-release yung takot mo.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi alam naman natin, Paolo, sa, sa lahat sa, sa ginagawa natin sa buhay, ang pinaka-importante, dapat wala tayong takot, di ba?
Mm-mm. So ngayong gabi, ang gusto natin malaman kung meron bang scientific explanation sa firewalking o ito ba'y uh, full faith lang, puro tiwala lang sa sarili at sa kakayahan, o meron ba tayong explanation na mabibigay kung bakit nakakayanan ng iba yung firewalking at yung iba naman nalalapnos yung balat?
Yes, napakaganda nung, uh, nung na-raise mo, no? Kasi marami talagang theories ang firewalking eh.
Mm.
Pero hanggang ngayon, talagang wala pang makapaliwanag ano ba talaga yung totoo doon.
Ang paglalakad sa apoy, bagay daw na kanyang pinag-aralan sa ibang bansa at ngayon itinuturo sa mga Pilipino sa loob ng labing dalawang taon. Baon ng kanyang positibong pag-iisip, simulan na natin ang eksperimento. Matapos masunog ang isang daang piraso ng panggatong, inilatag ito sa ibabaw ng pinagpatong-patong na buhangin, plywood at lupang may Bermuda grass. Ang lambot ng mga material na ito ang siya raw sasalo sa pressure ng pag-apak para di mapaso.
Subukan natin ngayon, Paolo, para malaman ng lahat na totoong apoy ito at totoong bagay yan.
Ah.
Lagay natin yung papel para tignan natin kung masusunog siya.
Ah. Ang init na one hundred twenty degrees Celsius pababa, kakayanin pa raw ng talampakan. Sa oras na sumobra, lapnos na ang iyong balat. Ang unang sasabak sa paglakad sa nag-aapoy na uling ay ang mga estudyante ni John na sina Belle at Agnes. Okay, so matanong ko lang sa inyo, ilan beses mo na ginawa ito?
Ah, sa ngayon pangatlo na siya.
Pangatlo na. At wala kang nararamdaman na takot ka ba?
Sa siyempre sa una may mararamdaman kang takot pero pero since minindset ko na makakaya kong ma-overcome yung fear ko, kaya ko nang lakaran yung apoy ay yung baga.
So anong preparation na ginawa nila?
Yes, actually, yung una namin ginagawa dyan, Paolo, is uh, visualization yung tawag, no? So, pipikit sila ng ilang minuto at uh, i-imagine nila yung sarili nila na nakakalakad na sila.
Mm-hmm. Okay.
Kasi ganun ka-powerful yung imagination natin eh.
Yung iniisip natin, alright, nagiging katotohanan natin siya.
Mm-hmm.
So, nilalagay na nila sa isip nila na naitawid na nila yung sarili nila.
Mm-hmm.
And ikalawa, dinadala natin sila sa tinatawag na alpha state. So, through a, uh, special breathing exercise, inhale, exhale, alright, para matanggal lahat ng stress, lahat ng takot.
Alpha state. Mm-hmm.
Yun yung ginawa natin.
Okay, at uh, confident ka na handa na sila?
Yes, definitely.
Okay, check lang natin mga talampakan ninyo na wala kayong linagay na kahit na ano mga pantakip. Ha? Totoong paa po yan. Walang mga linagay na kahit na ano.
Wala.
Okay, so John, syempre dahil delikado ang ating eksperimento, kasama natin mga kaibigan natin mula sa Red Cross. Ayan. Alright, so kung ready ka na at kung ready na kayo, pwesto na po kayo. Tandaan mga kapatid, huwag nyo itong gagawin sa inyong tahanan. Kayanin kaya ng mga talampakan nina Belle at Agnes ang nag-aapoy na ningas? Di kaya maihaw ang kanilang mga paa? Hindi pangkaraniwang gawain ang paglalakad sa apoy. Pinaniniwala ang iilan lamang ang biniyayaan ng abilidad na makatapak sa nagbabagang uling na hindi nalalapnos ang balat. Yung iba sabi pa nga ay kailangan pa ng agimat para maging epektibo ang paglalakad. Ang paniniwalang ito, hinamon ng demolition job. Dalawang estudyante ng firewalking ang nagbaon sa kanilang mga paa sa hukay nang suungin nila ang mainit na hamong maglakad sa apoy. Walang suot na anumang proteksyon sa paa at wala ring agimat na dala. Ang tanging bitbit nila, tapang at ilang paalala mula sa kanilang fire instructor na si John.
Go!
Pakita natin yung paa.
Habang naglalakad ako, dun ko na-realize that I'm unstoppable.
Ah, bago ako maglakad, nakaramdam ako ng kaba. Pero inisip ko lang, kaya ko to. Tapos habang naglalakad ako, iniisip ko yung I'm walking on sunshine na tugtog. <laughs>
Nagawa nila Belle at Agnes na makatawid sa nag-aapoy na baga nang hindi napapasok. So John, bukod dun sa technique na ginagamit yung utak, yung visualization, ano pang ibang mga pwede natin gawin?
Yes, actually, yung isa kasing gusto nating uh, gawin din is pag naglakad tayo dito, on a physical uh, level naman, no, hindi tayo pwedeng magmadali.
Mm. Aha.
Marami kasing tao, pag natatakot na sila, nakita nila yung uh, apoy at naramdaman nila init, pag malapit na, they try to rush, no, tatakbo sila.
Mm.
Pero pag binilisan mo kasi yan, Paolo, lalo mong maaapakan at madidiin yung paa mo.
Mas lalong babaon.
Babaon, talagang masusunog ka talaga.
Okay. Mukhang ang paniniwalang namamana ang kakayahan sa paglalakad sa apoy at na kailangan ng anting-anting para magawa ito. Walang katotohanan.
Sa puntong ito, sinubukan namin kung kaya ng ordinaryong tao na unang beses pa lang maglalakad sa apoy. Buong tapang na nagpresenta ang palabang sina Troy at Janelle.
Uh, unang paalala ko lang sa inyo, pag naglakad tayo dito, wag na wag kayong tatakbo dun sa apoy. Kailangan normal walking lang. Sisiguraduhin ko lang na hindi kayo natatakot, alright? So ang gagawin natin, may papagawa ko sa inyo exercise. Sige, relax muna kayo, baba niyo lang yung kamay nyo. Okay, uh, pikit muna kayo. And ang gusto kong gawin nyo is, uh, imagine niyo na nasa harapan kayo nung, uh, nung baga ngayon. Nandun tayo sa fire pit. At imagine niyo na ngayon na naglalakad na kayo ng uh, normal na lakad, na para lang kayo naglalakad sa isang white sand beach resort. At ngayon, ramdamin nyo na nakalakad na kayo at nakarating kayo doon sa dulo ng safe. At dahil doon, narinig nyo yung mga tao na nagpapalakpakan, at nakita nyo, nakasmile lahat, at uh, ikaw rin happy ka dahil safe kang nakarating doon sa kabilang dulo. Paalala lang, huwag tayo maglalakad na simula dito sa dulo nung, uh, nung, uh, nung fire pit. Ang gagawin natin, atras tayo ng konti, dito tayo magsisimula para magkaroon tayo ng momentum. Okay, so paglakad natin, nakalakad na tayo bago tayo umapak dun sa baga. So, huling tanong ko, may pagkakataon pa kayong umatras? <laughs> Sure na ba kayo na gusto nyong gawin talaga ito?
Sure na po.
Oo naman, yes.
Okay, very good. So, kung sure na sure na kayo, simulan na natin.
Tulad ng bilin ni John sa kanyang mga estudyante, kailangan daw kondisyon ang isip at buo ang loob sa pagtapak sa nagliliyab na kahoy.
One, two, three, go! One, two, three, go! Alright.
Ang resulta, walang kagalos-galos o pasong paa.
Yung una pong naisip ko nung nakikita ko po yung baga, ano po yung fear. Pero nung sabi po ni sir na dapat kalmado lang, isipin ko nasa isang island lang ako naglalakad sa, sa sun, ganun. Inisip ko po yun habang naglalakad ako sa may baga. Um, okay naman po, hindi naman po siya ganun kainit.
Ang nararamdaman ko wala lang, parang malamig lang din sa paa, parang normal lang. Siguro nakatulong sa akin yung mga pinayo sa akin ni, ng expert na ano, dire-diretso lang, tapos kalma lang.
Ang kinalabasan ng eksperimento, patunay na nga bang ang paglalakad sa apoy ay isang mind over matter phenomena? Para bigyan tayo ng ibang pagtingin tungkol sa paglalakad sa apoy, makakasama natin ang theoretical physicist na si Doctor Emmanuel Rodolfo.
Yung phenomenon ng fire walking ay uh, may siyensya nakatago sa kanya. No? Meron ding mysticism, meron ding uh, psychological aspect, pero pwedeng ipaliwanag ng siyensya.
Ang mga nagboluntaryo para subukan ang mga bilin ng ating eksperto, ang estudyanteng si Shane at fire dancer na si Ray.
Yung gagawin ninyo, no, uh, tatapak kayo dyan sa nagbabagang ano, apoy.
Ayon kay Doctor Rodolfo, unang sikreto ang mismong kahoy. Lahat daw ng kahoy hindi agad-agad nakakapaso kapag nasunog o nainitan, di tulad ng metal.
Anong nangyayari sa hamburger na nilagay sa bakal na grill?
Natuto nato-toast.
Okay, yung tinatawag na third degree burns. Okay.
Nabu-burn.
<laughs> Immediately yon, almost a millisecond lang, bigla na kagad na nangingitim yung ilalim at umuusok at umaapoy halos. No? Pero yun ay dahil yun ay bakal. Ang bakal, madaling daluyan ng init.
Opo.
Ito, hindi ito bakal.
Pangalawang bilin ni Doc, maliksing maglakad sa ibabaw ng apoy nang hindi mapaso.
So sa isang segundo, kailangan makover ninyo ang, ang dalawang metro. Ito ay parang normal na paglalakad lang. Pero wag naman masyadong mabagal. Kasi kung masyadong mabagal, halimbawa, halos nakatayo na lang kayo, masusunog. Dahil dadaloy din naman ang init. Kahit na mababa ang thermal conductivity ng, ng uling.
Ikatlong sikreto ng paglalakad sa apoy ay ang mga abong namuo rito matapos sa mahaba-habang oras ng pagkasunog.
Din lang kayo sa gitna, no? Kasi dito sa gitna, makikita nyo dyan, medyo maitim. Dinikdik na nila yung, ano, eh, yung coal dyan. So safe na dyan. Dahil mababa na yung thermal conductivity dyan.
Kaya raw gabi ginagawa ang paglalakad sa apoy dahil madilim. Magmumukhang lumiliyab pa ang mga baga kahit ang totoo, karamihan dito'y abo na. Ngayong malinaw na ang mga dapat gawin para di masunog ang paa sa paglalakad sa nagbabagang kahoy. Umpisa na natin ang pangatlong eksperimento. Magawa kaya ito ng tama ng ating mga Firewalking Bootcamp volunteers na sina Shane at Ray. Umapak na ang volunteer sa nagbabagang kahoy. Naunang estudyanteng si Shane. Sunod na sumabak ang fire dancer na si Ray.
Nung una nakakakaba talaga lalo na nung iniisip mo na aapak ka dun sa mainit na <laughs> yun, nagbabagang ap ano, uling. Pero nung once na makatapak ka na dun, okey naman na, parang natural lang na na lalakad ka lang sa mainit na sahig.
Yung nangyari, medyo may isang baga na medyo naramdaman ko yung init niya. Pero after a minute, nawala rin siya kaagad.
Wala silang ibang proteksyon kundi ang mga natutunan nila mula sa ating bisitang physicist na si Doctor Rodolfo. Una, na kailangan katamtaman ang bilis ng paglakad. Mainam din daw na lakaran ang parteng maabo dahil ito'y bahagyang lumamig na at di na nakakasunog ng paa. Sa huli, parehas nilang nalampasan ang nakalatag na baga nang hindi nasusugatan ang talampakan. Malinaw na kayang gawin ng ordinaryong tao na lumakad sa apoy, may agimat man o tanging pananampalataya. Basta alam ang siyensya sa likod ng paglalakad sa apoy, di ka mabibigong gawin ang akala mo'y kababalaghan na iilan lang ang nakagagawa.
Para patotohanan pa ang mga bagay na napatunayan na ng siyensya, sinubukan din ng ating ekspertong bisita na maglakad sa nag-aapoy na baga.
Here I go. Mainit pero I survived it.
Matagumpay na nalagpasan ng physicist ang hamon sa sarili at sa lumang paniniwala na kailangan ng ritual at medalyon para makalakad sa apoy. Dahil para sa kanya, ito ay kombinasyon ng psikolohikal, pisikal at material na kondisyon.
Mararamdaman mo talaga ang init dahil ito'y baga. Pero yung pagdaloy ng init galing sa baga papunta sa, sa aking paa, mabagal yon. Kaya kung ika'y tutuloy-tuloy lang at maglalakad ng maayos at hindi mo matatapakan yung apoy sa gilid, ah, hindi ka naman mapapaso.
Nag-ugat pa sa ating mga ninuno ang paniniwala sa mga orasyon at mga agimat. Pero bago makumbinsing nakakapagbigay nga ito ng kakaiba o di kaya pambihirang kapangyarihan, magdalawang isip muna mga kapatid, dahil may paliwanag dyan ang siyensya. Hindi po biro ang paglalaro sa apoy dahil isang maling tapak mo lang, maaari ka nang mapaso. Para sa inyong mga comments and suggestions, pakilike lamang po ang aming official Facebook page at pakisundan na rin po ang aming Twitter account. Hanggang sa susunod na linggo, ako po si Paolo Bediones at ito ang Demolition Job.